Okay. Meron po akong ibabahagi mula sa salita ng Panginoon na napaka-importante po. At uh, ito po ay maski noon-noon pa po issue. Issue na po siya dahil uh, marami pong mga scoffers, maraming mga hindi naniniwala. Pero itong darating na panahon, kung sakaling hindi matuloy ang rapture, ay handa po ninyo yung mga nangangaral ng September twenty-three, dadami na naman ang scoffers. Ito po ay katotohanan na nakalagay po sa Biblia. Basahin natin. Yan. Na maalaman mo na ito na sa mga huling araw ay magsisiparito ang mga manunuya na may pagtuya na magsisilakad ayon sa kanilang masasamang pita. Masyadong mabigat ang salin na ito. At magsisipagsabi, saan naroon ang pangako ng kanyang pagparito? Sapagkat buhat ng araw na mga tulog ang mga magulang ay nanganatili na ang lahat ng mga bagay na gaya ng kalagayan nila mula ng pasimulan ng paglalang. Makikita po natin dito na ang mga manunuya po sa mga nangangaral ng September twenty-three ay hindi yung mga Kristiyano na hindi naniniwala dito, kundi mga unbelievers. Sapagkat nakita ng mga unbelievers, no, na sa YouTube nakikita nila may mga nakalagay na tungkol dito sa September twenty-three rapture na ito. Pag hindi nangyari yan, malamang tutuyain na naman nila ang mga Kristiyano. Pero paano ba tayo, bilang mga mananampalataya, paano natin haharapin ang mga nanunuya? Simple lang po. Basahin natin ang Biblia. Ang sabi lang po ng Bible, lagi pong may manunuya sa atin. Lagi tayong ipe-persecute. Anong reaksyon natin? E di wala. Hayaan lang natin sila. Huwag mo nang patulan. Hindi lahat ng bagay papatulan mo. Hindi lahat ng bagay necessarily na patulan mo. Pero ito lang pong sasabihin ko. Sometimes, the Lord uh, is reminding us para mag-ingat din tayo ng mga paglakad natin. Para makita rin natin kung ano talaga yung pinaka-purpose natin dito sa lupa. Ito ay ang magpahayag ng mabuting balita ni Kristo. Ipahayag sa kanila na ang Panginoong Hesus namatay para bayaran ang kasalanan ng buong mundo, past, present, at future. Ako alam ko, bayad na lahat ng kasalanan ko. Not because of anything na ginawa ko, kundi dahil binayaran ni Hesus Kristo sa krus ng Kalbaryo. Sobrang linaw ng Biblia diyan. Wala siyang itataboy na lumalapit sa Kanya. Lahat inaanyayahan niya. Maski itong mga scoffers na ito, inaanyayahan ni Kristo na lumapit sa Kanya. Yun.
Ito pong September twenty-three rapture na ito ay lalo pong nag-e-escalate habang lumalapit. Tingnan po ninyo, magbukas lang kayo ng Facebook nyo, magbukas lang kayo ng mga YouTube ninyo. Ito ang laman eh, no? Lalo nag-e-escalate habang papalapit yung araw. At itong channel ko, baka pagkatapos ng September twenty-three, twenty-four, hindi na tuloy yung rapture. Kukunti na magiging views ko. <laughs> Ano, totoo lang po sinasabi ko kasi interesado lang po yung mga tao dahil may September twenty-three. Di mag-vlog ako tungkol sa September twenty-three. Aba, kung ganyan ang labanan eh. O di ganun. Ang gusto ko lang naman po, gamitin ko lang po yung pagkakataon. Hindi, alam niyo, hindi ako kumikita rito. Wala, wala akong kita rito. Gamitin ko yung pagkakataon para makapag-share ng good news. Ayun lang po. Habang marami nakikinig dito, sige. Aminin ko, nahahype ako. Talagang wow. Ganado ako, gusto ko, nagpapasalamat ako sa inyo. Uy, may nakikinig. Uy, may nanonood na. Which dati hindi nga, di ba? Oh, kaya ganon. Ako, totoo lang po ako eh. Uy, may nanonood. Alam ka naman, mahal, alangan di ako matuwa. Oh, pinapanood ka, hindi ka natutuwa. Ano ka, baliw? Di ba? Siyempre, gumagawa rin ako ng paraan. Pag may mga video ako na hindi pinansin, papalitan ko yung picture. Inaamin ko to dahil hindi ako sinungaling na tao. Papalitan ko yung thumbnail para panoorin po nila. Abay, syempre, hindi para kumita ako, kundi para sa ikabubuti rin ninyo. Dahil ang mga mensahe nun, si Kristo at wala nang iba. Again, sa mga scoffers, sa mga scoffers, tayo po ay maging mabait sa kanila. Lagi natin silang batiin, hi, hello, kumusta ka na, kumain ka na ba? Halika, lilibre kita sa Jollibee. <laughs> Ganun lang. Friends tayo sa kanila. Ayoko na may kaaway. Lahat tayo happy. At sige, habang wala pa yung September twenty rapture, sige, halika kayo, manood kayo dito. Panoorin yung mga videos para dumami pang subscribers ko. I love that. Thank you. Totoo lang po ako, hindi ako plastic. Ayun.